Magandang araw sa inyo, mga kabalisong. Ako, ari ho uli ang Mamay. Ay tunay na na-requestan ho na rin isang episode. At ang gusto nilang maalamanan ay paano ga daw ho ang tamang gagawin pag ari baga ho mga pins ay maluwag na. Ay ang ano gay maluwag? Pag maluwag ay di kusa na ho nabagsak na gayaan na ho. At ang kalimitan nating obserbasyon, ang tatangnan o arehong handle ay may play na, ano ho. Bakit daw ho nagkakagayon at ano ga daw ho ang tamang diskarte? Ay di atin hong isa-isahin, ari mabilis laang. Ang dahilan ho kung bakit ari ho ay nagayaan, naluwag, ay di sa limit na ho ng ating kakalalaro. Ano, pag ating nilalaro, ay kada ikot niyan o ikit yan, dahil yan nagayaan, ay di ito ho ay napupwersa. Ito hong hawak din eh, ay napupwersa dahil iniikot ho natin gayaan. Papasarahin, pabukasin. Ay ang kalakarang galaw naman dapat ito ay ganito laang. Ay dahil nga ho pag iginayaan natin at pinaikot at palapalagi, ayan, iikot, ay di ari hong parting ari, ay di nagkakameron ho ng espasyo o kaya ay nababawasan ang higpit. Kagagalaw ho natin, kaiikot, kaiikot. Yan ho ay natural, lalo na pag kayo malimit maglaro ng inyong balisong. Ngayon, ano ho ang solusyon diyan? Ay atin muna hong talakayin. Ano ho iba't ibang pin? Marami hong klaseng pin. Yung mga sinauna ho, kagaya ganare. Oh, ang pin ho na re ay pako pa are, alam ko'y kalabito pa. Kaya inyo makikita, ayan ho, kinakalawang. Mga sinaunang gawa ho na balisong, kagaya din na rin isang are, yan. Mga pako at kalabito pa ho ang ginagamit diyan. Ngayon, pag matatandang garne, hindi ko ho pinapayuhan na papaluan natin ang papaluan dahil baka ho, ang loob nito ay gato na. Ano ang gato? Kapak o marupok na. Ay baka pag hinampas niya ho, ay maputol na lalo yung pin. Kaya mas mainam sa mga matatandang gamit ay inyong hayaan na gayaan na laang ho. Hayaan nyo nang may play. Hindi na ho natin masyado pinagre-restore yan. Meron din naman ho na malambot na Pin, kagaya ga ho na re, are ho ay gawa sa tanso. Are naman ho ay aaray sa garning klase dahil ang bolsters ho na re ay malambot. Ibig hong sabihin, are ho gawa sa sungay, mas matigas ho ang tansong bagay na are kumpara sa bolster, kaya pwede hong gamitin. Nakakaiwas ho ng putok yan sa halip na yung matitigas. Ano ga yung matitigas na ginagamit? Kagaya naman ho na re. Are ho, ang bolster na re ay stainless na ho. So, ang ginagamit ho diyan ay stainless na pin din dahil pag pinukpok ho natin at lumapad ang bakal sa loob, hindi ho kayang paputukin ang kapit dahil mas matigas o kasing tigas ng kapit ang pin na ho. May mga aluminyo naman ho, gaya ho na re, yan, aluminyo. Pwedeng gumamit ng stainless dahil makunat naman ho ang aluminyo at hindi naman ho kaagad puputok. So, mga pin ho, makikita nyo dito, pagkakabili nyo, may mga clearance pa ho yan. Ano ho? Hindi ho sinasagaran ang palo niyan. Dahil nga ho, yan ay pag nagluluwag, ang solusyon ho dun sa tanong ninyo, paano ang solusyon, pupukpukin lamang ho. Isipin nyo ho, ari ang pin at ari ang butas na nakapalsak sa loob ng bolster. Ari ho, ano? Ari ho, pag inyong pinalo ari, natural, walang pupuntahan ho ang pwersa kundi dito ho sa pin. Ang pin naman ho nasa loob ay lalapad. Pag lumapad ho yan, dito sa loob na to, hahawakan ho niya ng mas mahigpit itong bolster at ang talim. So, solusyon lang ho diyan, martilyo. Papaluan nyo lamang ho dini. Kagaya ho na rin isang ari. Oh, di ka't ari ho'y laglag. Na ho, maluwag na maluwag na. Oh. Tapos may alog. Ang kalimitan ho may alog, hindi ho yung bite handle, ano ho. Dahil ari ho ay naikot lang ang kalimitan sa kamay natin gayaan. Oh. Yan ho, kalimitan nagkakameron na mas malaking play kumpara dinin sa sumusunod laang. Dahil ang galaw naman ho na re ay papagayan laang. Pagbukas, pag inikot natin, ang napipwersa ay are. Tapos are naman ay pinapagayan laang natin. Kaya, mas malimit na yung safe handle ho ang may mas malaking play kumpara dini sa bite handle. Ang bite handle ho, ibig sabihin, dini, malapit ho sa talim, yung nangangagat, kaya ho bite. Yan. Ay anong solusyon? Pag ang inyong balisong ay meron pa hong clearance, ano ho, pwede nyo pa hong pukpukan yan. Yan. Kagaya na rin, ari medyo sagad na, maingat na laang. So, ang solusyon ho diyan, kumuha lang kayo ng matigas na patungan, kagaya na rin, sabi ng iba, wala naman kaming gayaan, ay pwede naman dalawang martilyo laang. Yan. Ilapag nyo laang ho ari sa sahig, huwag sa mesa, at pagkadapa yung makakasira at magagaruti kayo ng asawa ninyo. Patungi din eh.
Ipatong na maganda, papatalabin, dini pupukpukan. So, pag ginarne are, titingnan nyo lang saan kayo aasinta, alin ga mas maluwag, di are. Kantuhi. Tapos, sa martilyo ho, huwag ho kayong, lalo na sa baguhan, huwag ho kayong hahawak din sa dulo. Dahil habang lumalayo ho ang hawak nyo dito, base sa physics, ay mas malakas ho ang puwersa. Kaya makikita niyo ho dyan sa paggawa, kay pag na saglit sa Tanay, kay Mauro, Manong Tony, oh, makikita niyo na mga putol. Putol ang kanilang mga tatangnan. So sa mga baguhan, di na lang ho kayo humawak para kontroladong kontrolado nyo ang bagsak. Ay di are atin hong pupukpukan, ano? Areho ang ating handle na maluag. Iingatan lang ho ha, na huwag kayong papalo dine sa bolster. Pag kay dini pumalo ay dali, mapipipi. Ano ho? Kaya hindi ho kailangan madaliin, lalo na sa baguhan. Raramdamin niyo ho na nakatalab yung pinyong gayon. Pukpok ng kaunti. Pagkapukpok, i-check. Pukpok. Tingnan. Yun, tumatalab na ang ganit. Ayun ho, oh. Tapos dagdagan kung kulang pa. Basta wag hong tatama sa bolster. Ayos. Mas mainam ho, mas unti-unti na martilyo. Kung wala naman, pwede naman ho regular. Sabi ko nga, di nila ako kayo humawak doon sa padulo. Pukpok ng kaunti. Makikita nyo, mapipisa o mapipirat ho yan. Yun oh, ang tama, kita. Kaya, ayan ho, oh, mas may ganit na ngayon kumpara sa kanina. Pwede nyo hong ulitan ng kabilang side na yon, pero dahil ari nga ho ay mas upod na, mas mag-iingat ho kayo side na ari. Ayan. Pukpok. Pabagsak lang ho ang hampas na rin. Hindi ho yung hahatawin ang hahatawin. Pabagsak lang. Kabila. Mas maganda, mas maliit na martilyo, mas kontrolado nyo ang lakas. Yan, pabagsak lang. Kaya kita nyo ngayon, yung kaninang bumabagsak, mas kontrolado nyo na. Ano? Pigil na. Ayan, kita nyo ga, kanina ari bagsak ng bagsak. Ang bite handle, oh, mas maganit na. Yun lang, pag nasobrahan nyo ito ng pukpok ngayon, babalik ito sa parang original na ganit niya. Ayan, oh, katulad ngayon. Tinatluhan natin o inapatan ari. Pero, pag gumanit, meron naman ho tayong video ng pagpapaluag, ay di inyong paluagin na lang uli. So kung gusto niyo lang paluagin, laruin lamang uli. Kaya ang tip ko lagi ho sa inyo dyan, kada isang pukpok ho ninyo, Check. Yan. Ari ho ay kainaman laang dapat. Yan. Para hindi na kayo masyadong mapipilitang magpaluwag ng sobra. Ari naman ho, pag nasubrahan nyo ng palo, tingnan nyo, hindi ho bumababa. So ari ho ay lalaruin pa. Lalangisan para hindi. Para lang maipakita sa inyo, pag kayo sumobra ng palo, maganit na. Pag kainaman lang ang palo, oh, babagsak pa, pero mas kontrolado. Plus, yung sinasabi natin kaninang play, tingnan nyo at halos wala na. Lumalaban na ho uli. Dahil hinahawakan na ho uli ng pinare, aring bolster, at aring talim. Hawak na ho uli niyan, ipit na. Ngayon, dun ho sa mga regular kagaya na rin, dahil mas maunti ho ang ano na rin, mas maunti ho ang bolster, mas manipis, ay mas madali hong magagasta ang pin o mas madali hong mauupod. Pag nasagad nyo na ho ito ng ano, ng palo at dumikit na na ganyan, yan ho, oh, dikit na. Ay wala na ho kayong pag-a-adjustan. Kada palo nyo ngayon dito, ay untimanong higpit na kaagad ho yan at baka hindi nyo na ho mas masyadong mapaluwag ng gusto niyo. Mahusayan ng paluwag. Siya. Di ari kita nyo ngayon, humigpit. Are, gayon din, may sariling bagsak na. Ano ho? Oh. May sariling bagsak na. Kita naman ho eh. Oh. Oh. So, pwede nyo hong pahigpitan yan. Palo ng kaunti. Isa. At isa. Isa. At isa. Ayun. Tingnan nyo, lumalaban na ho uli. Huwag lang ho susobrahan. Paisa-isa, lalo hindi ho nyo tansyado pa. Tapos kita nyo, wala naman hong tama dapat. No, oh. So parang balik na ho uli sa original na ganit. Yun, oh, lumalaban na uli. Ganito lamang ho yun doon sa nagtatanong. Sa kausap ko na madami-dami na hong nagre-request. Ay areho, garni ho ang ginagawa ng mamay. At alam kong kayang-kaya nyo iyang gawin. Paulitin ko lang, wag ho sa mga ano, yun ho mga antigo na ay yung mga vintage na natin. Wag, hindi ko ho pinapayuhan na paluan nyo are. Minsan ho may nagtatanong din, papaano pagka maluwag na din are? Yan, nagalaw na ang tongue pin. Ay di ganyan din ho. Pukpukan nyo lang ng kaunti. Tingnan nyo, at mas mahigpit na kaysa kanina. Oh. May galaw pa, pero hindi na katulad kaninang tagus-tagusan. O, didiin mo na para maano. Pag yun naman ho, lumapad na din eh. Pag lumapad na ho ang gitna niyan, yun naman ho, sisikip na uli. Paluin ng kaunti. O, kauntian lang.
Yun, no? Laban na ho yan. Okay? So, yan lang ho ating maiksing video. Pinagbigyan lang ho ating kasamahan na panay na panay ang request na "Mamay, papaano ga?" Ay minsan na hindi ko kaagad masagot. Inyong pagpasensyahan niya at nasa biyahe din ho minsan ang mamay. Pero are yung video are, ay sana maging referensya ho para sa ating lahat. Siya, dali. Pahigpiti ang mga maluluwag. Maraming salamat po.